Ang kwentong ito ay mula sa ating tagapakinig na si Marvin Leona. Kwento ito ng kanyang tito at nangyari noong 1984 sa lugar ng Polanco, Zamboanga del Norte. Bago pa magkagulo sa lungsod ng Maynila dahil sa napipintong pag-usbong ng People Power Revolution noong 1986, tahimik namang namumuhay ang mga mamamayan sa bayan ng Polanco. Driver ng idinideliver na iba't ibang karne ang ikinabubuhay noon ni Donnie mula bayan ng Polanco, kung saan kinakatay ang mga karne ng baboy at manok. Hinahatid niya to sa iba't ibang bayan sa probinsya ng Zamboanga upang dito nga ay ibenta. Maayos naman ang pamumuhay ni Donnie noon, kasama ang asawa at dalawang anak na babae. Mahal na mahal ni Donnie itong pamilya niya, kung kaya ito ang ginagawa niyang inspirasyon upang mas lalo pa siyang ganahan sa pagtatrabaho. Kaya naman kung minsan, kahit na 24 oras na siyang nagtatrabaho, hindi niya alintana yun dahil ang tanging laman lang ng isip niya ay ang mabuhay niya ng maayos ang kanyang pamilya. Kaya naman kahit na madalas, madaling araw ang trabaho niya, wala siyang angal. Dahil itong trabaho lang na to ang bumubuhay sa kanilang mag-anak. Isang araw, hapon nang ipatawag siya ng amo niya dahil may importanteng bagay daw itong sasabihin. Kahit na gabi pa ang oras ng trabaho niya, agad naman niya tong pinuntahan dahil pakiwari niya ay talagang importante nga ito. Pagdating niya nga dito sa katayan, agad siyang sinalubong ng amo niya kasama ang isa pang binata na tawagin na lang nating Goryo. Ika ng amo niya, may bagong lugar siyang pagdideliveran ng mga karne at ito ay sa bayan ng Sibutad.
Nagulat siya noon dahil medyo malayo na ang bayan na yun. At sa pagkakaalam pa niya, mabundok din ang lugar na to, kaya walang masyadong naninirahan dito. Pero, ika nga nitong amo niya, may palengke nga siyang pagdideliveran ng karne. Kaya ibig sabihin, meron ding pamayanan doon. Bukod dun, itong bagong trabahante na si Goryo na daw ang magiging pahinante niya dahil mas alam daw ni Goryo ang lugar na yon dahil dito daw ito lumaki. Pero kahit na napalayo ang magiging ruta niya, natuwa naman siya dahil itong lugar lang na to ang pagdideliveran niya at wala nang iba. Kaya naman nung gabi na yun, yun na ang unang pagkakataon na makakarating siya sa lugar na yun. Matapos maikarga ang lahat ng mga karneng dadalhin nila sa bayan ng Sibutan, agad nang umalis itong dalawa dahil ayon kay Goryo, aabuti ng mga 3 oras ang magiging biyahe nila. Naging maganda naman ang biyahe nila at nakabalik itong dalawa ng maayos at matiwasay. Yun nga lang, hindi tulad ng dating pahinante ni Donnie, napakatahimik lang nitong si Goryo. Kung wala kang ang itatanong, eh hindi ito magsasalita. Kaya naman ayon kay Donnie, sobrang nakakaantok daw talaga itong biyahe nila. Bukod pa ron, sa buong biyahe nilang yun, kahit na makailang ulit na niya itong niyayang kumain, ayaw talaga. Nung unang biyahe nilang yun, akala ni Donnie, baka busog lang tong kasama niya. Hindi naman ito pwedeng idahilan na nagtitipid siya dahil binibigyan sila ng amo nila ng pera upang ipangbili ng pagkain nila habang nasa biyahe ang mga to. Pero lumipas na ang ilang linggo. Sa araw-araw nilang pagbiyahe, ni hindi man lang niya ito nakitang kumain o narinig na nagugutom. Hinayaan na lang niya to dahil baka nga hindi naman talaga gutumin itong si Goryo. Pero ang ikinatuwa niya nung sinabihan siya ni Goryo ng, "Itabi mo na lang yung sobrang pera. Makakatulong pa yan sa'yo."
Wala namang resibo yung mga karinderya nung araw, di ba? Kaya hindi malalaman ng amo niya kung pinangbili nga nila ng pagkain yung perang allowance nila para dito. Kaya pabor na pabor yun para kay Dino. Pero may isang bagay siyang napuna sa palengking pinagdideliveran nila. Matatamlay ang mga tao dito at pag tumingin, siguradong tititigan ka lang. May isa pang bagay ang nagpapagulo sa isip niya nun. At ito ay yung kabilin-bilinan ni Goryo na wag na wag daw siyang lalayo dito kay Goryo kahit na anong mangyari. Kaya ibig sabihin, kahit na may bigla ang nanghingi ng tulong niya o nagpapatulong sa kanya, wag na wag siyang sasama, lalo na kapag wala si Goryo. Kaya naman ang nangyari noon, doon lang siya sa loob ng truck kapag nagbababa ng karne si Goryo. Tumagal pa ang panahon at nakasanayan na nga ni Donnie ang pag-uugali ni Goryo. Basta alam niya dito, kapag bumiyahe na sila, tahimik lang itong kasama niya hanggang marating nila ang pupuntahan nilang lugar. Sa araw-araw na pagbiyahe nila sa lugar na yon, kabisado na ni Donnie ang daan dito. Ultimo nga mga lubak, eh talaga namang alam na alam na rin niya. Pero isang gabi, habang nasa kalagitnaan ng biyahe ang mga to, sa pagitan ng bayan ng Sibutad at Dapitan, nagulat na lang siya nang biglang bumulaga ang napakalaking puno na nakaharang sa gitna ng daanan. Isang buong puno to kaya imposible nilang matanggal yun. Ang ipinagtataka ni Dino, sino namang siraulo ang maghaharang nun doon? Daanan yun eh, tsaka halatang sinadya. Kaya naman problemado na siya nun dahil hindi talaga makakaraan ang truck nila. Ang problema pa, magmula una, ito lang ang araw-araw na daan na tinatahak niya. Kaya wala siyang alam na iba pang daanan. Kaya naman ang tanong niya kay Goryo kung may iba pang daan para makarating sa palengke ng Sibutad. Ika naman ni Goryo na nooy tila nakakunot na ang noo. Meron pa, pero maiging wag na lang tayong tumuloy. Donnie, hindi maganda tong nararamdaman ko. Ang sagot naman ni Donnie.
Naku, hindi pwede yan. Baka makagalitan tayo. Mawalan pa tayo ng trabaho. Paano naman ang pamilya ko? Iritang sagot naman ni Goryo. Makinig ka na lang. Buhay mo ang nakasalalay dito. Kung hindi ka pumayag na mag-deliver dito, wala sana tayong problema. Sinasabi ko na nga ba? Galit ding tanong ni Donnie. Ano bang problema mo? Hindi kita maintindihan eh. Maghahanap ako ng ibang daan. Ngayon, kung ayaw mong sumama, bahala ka. Agad namang minaniobra ni Donnie ang truck upang maghanap ng iba pang madadaanan. Pero hindi pa man nakakalayo ang mga to doon sa punong nakabalandra. Malayo pa lang. Agad na nakita nila Donnie ang dalawang taong nakatayo sa gitna ng kalsada na tila ba sadyang humarang ang mga to. Kaya naman bigla na lang napapreno si Donnie dahil ang tingin niya, wala talagang balak na umalis itong dalawang tao na to. At sa puntong yun, narinig na lang niya si Goryo na nagwika ng, "Putz, ito na nga. Wala na tayong kawala rito. Donnie, paandarin mo na. Dumiretso ka lang at huwag na huwag kang hihinto." Pagtatakang tanong naman ni Donnie. Pero bakit? Mapapatay natin yan. Gawin mo na. Hindi tao yung mga yan. Tinig ni Goryo habang nakatitig itong dalawa sa dalawang taong nakaharang sa daan. Nagtaka naman si Donnie sa tinurang ito ni Goryo. Hindi tao? Paanong hindi tao? Nang makita na lang nila na humakbang na papalapit ang dalawang taong to. Kaya naman sumigaw na si Goryo ng, "Paandarin mo na, Donnie. Dalian mo." Sa gulat at taranta ni Donnie, pinaandar na lang niya ang truck habang ang tumatakbo naman sa isip niya, bahala na, wala namang makakakita eh. Ano ba kasing nangyayari? Nagdire-diretso lang siya sa pagpapatakbo ng truck na to. Nung tinamaan na ng ilaw itong dalawang taong nakaharang sa daan, dito na niya nakita ng malinaw ang itsura ng mga to. Hindi maipaliwanag ni Donnie ang nararamdaman niya nung mga oras na yon. Paano ba naman? Ikaw ba naman ang makakita ng nilalang na nagtatayuan ng mga buhok? May maliliit at matutulis na ngipin habang nakadipa na akala mo'y may dadakmain kung ano.
Dito na siya naniwala kay Goryo na hindi nga tao ang mga yun. Pero ano ba tong mga to? Nung malapit na niyang mabangga itong dalawang nilalang na to, laking gulat niya nang tumalon ito ng napakataas at bumagsak sa bubungan ng truck nila. Natataranta na siya noon, kaya nangangatal siyang nagtanong kay Goryo kung ano ang gagawin nila. Pero wala siyang narinig na kahit na ano mula dito. Kaya naman nilingon ito ni Donnie para makita niya kung nag-iisip ba ng kung anong gagawin nila itong si Goryo. Pero paglingon niya dito, halos kumawala ang kaluluwa niya sa sarili niyang katawan nang makita niya na umumbok ang nguso ni Goryo dahil hindi na magkasya ang malalaki at mahahabang mga ngipin nito kasabay ng pagpatak ng mga laway nito. Bigla na lamang umakyat si Goryo sa bubong ng truck at dumaan lamang ito sa bintana. Kahit takot na takot na si Donnie, nakuha pa rin niyang humanga kay Goryo sa liksi ng pagkilos nito. Maya-maya, puro angil at kalabugan na lang ang narinig niya. Gulong-gulo na siya noon sa mga nakita niya. Hindi niya alam kung ano bang mga nilalang yung mga nasa bubong, maging itong pahinante niya. Tsaka, bakit magkakahawig ang itsura ng mga to? Patindi na ng patindi ang mga nangyayaring komosyon sa bubong. Hanggang sa bigla na lang huminto ang kalabugan na yon at naramdaman na lang niya na tila nalaglag ang mga to. Dire-diretso lang ang pagpapaandar niya, pero pilit niyang tinitignan ang magkabilang salamin ng sasakyan kung itong mga nilalang nga ba na to yung naramdaman niyang nahulog. Pero gawa ng madilim, wala siyang maaninag na kahit na ano. Hanggang sa bigla siyang nakarinig na may kung ano sa ilalim ng truck na yon. Pakiramdam niya, para bang may kumakalikot dito. Nawala ang atensyon niya sa pagmamaneho at hindi niya namalayan na papaliko na pala ang daanan. Kaya naman dito'y nagdire-diretso siya sa isang malaking puno. At dito, wala siyang kalaban-laban na bumangga kahit na pumreno na siya. At ito ang dahilan ng pagkakaipit ng mga binti niya at pagkahampas ng ulo niya.
Hilong-hilo siya nung mga panahon na to at pakiramdam niya, mawawalan na siya ng malay. Pero maya-maya, ramdam niya na may humihila ng mga bakal na nakaipit sa mga hita niya. Tapos nun, agad siyang kinarga at inihiga sa damuhan. Pero kahit na hilong-hilo na siya nun, dito niya nakita na ang bumuhat sa kanya papunta sa damuhan ay walang iba kundi si Goryo na nasa anyong tao na uli. Tapos nun, hindi na niya alam ang mga sumunod pang nangyari. Pagdilat niya ng mata, agad niyang napansin na nasa pagamutan na siya. At dito, kita niya kaagad ang asawa niya, pati na rin ang amo niya. Babangon na siya noon pero agad siyang pinigilan ng mga to. Agad niyang tinanong kung ano ba ang nangyari dahil ang tanging natatandaan niya lang ay yung pagkabangga ng truck niya. Dito na ipinaliwanag ng amo niya ang lahat magmula nang siya ay mawalan ng malay. Ayon dito, may tumawag na otoridad sa kanya at ibinalita na ang truck na nakapangalan sa kanya ay nabangga. Si Donnie naman, nakita ng mga tao sa damuhan na walang malay at itong mga to na lang ang nagdala sa kanya sa pagamutan. Tinanong naman niya kung nasaan si Goryo. Ika naman ng amo niya, patay na dahil may natagpuan ngang bangkay ng lalaki malapit sa lugar na pinagbanggaan niya. Pero hindi lang sigurado ang amo niya kung itong bangkay ng lalaki na to ay talagang si Goryo nga dahil wasak ang mukha nito na para bang kinalaykay ng matulis na bagay. Agad naman siyang umalma dahil bigla niyang naalala na si Goryo nga pala ang nakita niyang tumulong sa kanya nung naipit ang mga paa niya. Ikinuwento niya ang pangyayaring to sa amo niya pero hindi naman siya pinaniwalaan nito. Ikinuwento niya rin ang mga nakita niya maging ang pagbabago ng itsura ni Goryo. Pero pati ito, hindi pinaniwalaan ng amo niya. Ayon pa nga dito sa kanyang amo, baka dala ng pagkakahampas ng ulo niya. Kaya kung ano-ano na lang daw ang ikinikwento ni Donnie. Kaya gawa ng wala namang naniniwala sa mga kwento niya, sinarili na lang niya ito at kailanman hindi na niya ikinuwento pa sa ibang tao ang tunay na nangyari.
Nakabalik naman siya ng trabaho niya matapos niyang magpagaling. Pero ibinalik na lang ang dating ruta niya upang maiwasan daw niyang maalala pa ang masamang nangyari sa kanya. Pero kahit na naghilom na ang mga sugat na natamo niya dahil sa pangyayaring yun, sariwa pa rin sa alaala niya ang mga kakaibang nilalang na nakita niya. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin nasasagot ang katanungang matagal nang bumabagabag sa kanya na kung bakit siya iniligtas mula sa mga kapwa niya nitong kanyang halimaw na pahinante. Ayun oh, ayos! Grabe naman to. Pahinante mo magpapalit ng anyo mismo sa tabi mo. Pero ang tingin ko dito, aswang na nagbabagong buhay na. Tignan mo, nakuha pa nga niyang magtrabaho, di ba? Tsaka, yung part na may naramdaman siya sa ilalim ng truck niya, malamang si Goryo yun. Tinulungan pa nga siya nito eh. Kaya tayo mga kapatid, huwag tayong manghuhusga dahil lamang sa panglabas na anyo ng tao. Porkit ba pangit eh, hindi nagagawa ng mabuti. Kilalanin muna natin ang tao bago tayo magsalita ng hindi maganda. O mas mabuti ngang kahit na hindi maganda ang ugali, maiging wag na lang din tayong magsalita. Mahirap na. Baka makasakit pa tayo ng damdamin ng kapwa. Yun lang muna. Pero bago ko pa tuluyang tapusin ang kwentong ito, papasalamatan ko na muna ang lahat ng members ko na sina Ma'am Roslyn Arante na 8 buwan ng lahing babaylan member, Ma'am April Harencio na 2 buwan ng lahing babaylan member, Ma'am Michelle Cedron na 9 na buwan ng lahing babaylan member, ang lodi kong si Ominous Cookie na 6 na buwan ng lahing babaylan member. Uy, subscribe kayo dyan ha. Ma'am Josephine Juanite Rubielos na 3 buwan ng nag-iisang punong babaylan member. Sa pinakamakulit na member ko na si Ma'am Aubrey Delgado na 9 na buwan ng lahing babaylan member. At Ma'am Baby Saralyn Armado na 7 buwan ng lahing babaylan member.
Shoutout na rin sa mga tagapakinig ko na sina Joanne Cano, Sandra Herrera, Ron the Adventurer Vlog, Red Rivera, Milagros Miranda, Divine Perez, Vincent Hakuso, Meijin Gillergan, Carmen Barbieto, Paula Lora, at Gigi Guanco. So paano? Hanggang dito na lang muna. Salamat.